What up, mga ratulon? Unsay tirada nimo ron, ratulon? Ang tirada ron, mga ratulon, kanira, mga ratulon, easy ra kay na, mga ratulon. Unya palihog lang pud kog human og tan-aw ani, mga ratulon, kay murag luoy na kay ko ba, walay ga-view sa akong video. So human na ha, aron makaingon kag "Oh yeah." So padulong na ita aning Edlimar, mga ratulon, no, kauban na to si Philip, mga ratulon. Unya sa wala kailaan ni niya, no, mamitikay ni siya, mao ni siya si Pitik ni CM. At kung umabot ka dito na video, mga ratulon, please comment kung taga saan ka at like at share naman. Uy, naunsa ka, uy, bag-o pa gani ka nag-start. Pa gani ka katunga, 35 seconds pa gani ka. Kinana naman imong ipang istorya ah. Kasi baka dito lang sila taman tumanaw, kaya nagsulti lang ako na mag-like and mag-share. Dili man gud, dapat man gud na akas tunga-tunga musulti ana. Dili kay entrada pa musulti na ka ana. Ay, ganun ba? Kaya nandito na kami sa Edlimar, mga ratulon. Pumasok na kami at tag 50 lang yung entrance. Kaya hindi na kami nagdugay-dugay, mga ratulon. Nagdadali na kami sumulod. Mao nang nagpachuy-chuy din tagbaklay, mga ratulon. Ana ra man nakasimple niya pagsulod nato diya sa Edlimar, mga ratulon, ay matik di na maglangay-langay dito na rin ta diretso sa tindahan nya palit din tagtanduay. <laughs> Unya gibitbit din nagpinachuy-chuy ni Philip dira kay safety jud na kay mura man na isa atong gipalit. Mao din tong nangita din mi katambayan namo kay dili man mi gusto mag-cottage kay perting mahala ra ba kay cottage, mga ratulon. Mao tong nangita mig plastada ba nga walay lamisa bitaw kanang pwede ra bisag asa. Unya lami lang kay iligo, mga ratulon. Ah, change cloth din ta, mga ratulon. Nya kita mo na akong gisulot, ika 3 days na ako nang sulot, mga ratulon. Pero wag kayong tumingala na binalik ko og suot, mga ratulon, kasi ililigo ko naman yan. Sayang naman kung yung bagong labahan yung ginagamit ko magligo, di ba? Ito na lang kasi lalabahan naman to. Kaya hindi na ako tumagal, mga ratulon. Ito ang technique, mga ratulon, para mahibal-an ninyo kung tugnaw ba o dili. Pero ang ginaw pala sa paa. Sabi nga ako ng "Oh yeah." Kaya hindi na ako nagtumpik-tumpik pa. Hindi na ako naglangay. Tumalon ako. Sama ang cellphone ko. Wow, ang galing. Mauta yung naong oy. <laughs> Kaya yun, humawa ako kasi grabe katugnaw, mga ratulon. Mo nang niingon ko Philip, ambak ka nila. Di po siya pakanse, dive po siya oh. Ah, pachuy-chuy man kay dive bay kay tanaw man siya na yung mga chika. Eh. Pagkataw-taw na, mga ratulon, daghan na kay nangabot, mga ratulon. Mo nang nagpadapli nami kay wa naman nagtambling-tambling naman ni sila, di man mi kabalo ani. Tanawa ra gud na iyang porma oh. Na, nabali. <laughs> Di pod palupig ang amigo mo, pasikat jud oh. Grabe mastira oy. Unya nagpadaplin ra mi Philip ana kay murag wala man gud mi talent adto ilang mga estilo gud kay murag dagko na man kay mistanan, pero sa una pa hinuon to, wala pa pod na sila. <laughs> Kaingon man pud tanig, "Oh yeah." Pero mao jud din technique basta wala mo'y pulutan.
Dol, daghan lagi yung pulutan niya, Dol. Pwede na ngayon isa, Dol. <laughs> Ito, taga-asa mga Dol? Taga Maramag.
Inadtor teknik, mga ratulon, pero iya, mga ratulon, lahi po niyang teknik o pa cute cute ba kay samtang na atong mga chika sa atubangan ba.
Maayo gyud. Unya kay nawala naman to nagtambling-tambling, ah, nagpasikat na pod siya oh, to ara daplak man. Kaya wala siyang masabi sa aking video kasi klarong-klaro na daplak yun eh, pero mas klaro talaga to si Dodong oh. Jerome, magaling ka ha, magaling kang kupal ka. Kaya hindi ako nagpadugay-dugay. Akin siyang dadayban at pupunta ako sa kanya. Tingnan nyo, dadive na ako, hindi na ako naglangay-langay. You know, at kinurat ko siya at pagtunga ko, wala na siya. Grabe ka maro. Ano ba kayo talaga dalawa? Magkaibigan o magka-girlfriend? Kasi lumayo siya eh. At pagkamaya-maya mga ratulon, meron akong nakita na kilala ko pero hindi ko kilalang pangalan niya. <laughs> Softball player pala yan. Kaya yun, umuwi na ako, baka itugan ako ni Michelle. At nagpapasalamat para ako sa iyo, Migo, ha? Kasi kung hindi dahil sa iyo, Migo, wala kaming pulutan, Migo. Salamat sa pang Bringing house pa namin yung Tanduay kasi sayang yun eh. Tatapusin lang namin yun sa unahan. At shout out pala sa iyo, kuya. At hindi na tayo magpa-scout ha.
Uy, taysa taysa, isulti na tong imong gisulti sa permiro katong kaganina ba kato sa entrada.
Ah, dito lang pala sasabihin. Okay, ito na. At kung umabot kayo sa video na ito, please comment kung taga saan ka. At paki-like naman po at paki-share naman po para makita pa ng iba. Ug mo rin to. Bye-bye!